Isang makulimlim na araw po sa inyong lahat, sa mga viewers natin dyan. Ito ang ating gagawin ngayon sa ating mini garden. Ang tumubo na yung ating okra, yan oh. Pero spray natin ng ano, ng pamatay insekto. Pero panlamok to eh. Dito rin meron. Kaya lang hindi pa eh. Yun oh. Yan oh. Meron. Yan pa. Spray natin. Nasasayang. Uy! Naku, lumutang ata yung tanim. Hindi. Kala ko lumutang eh. Spray natin. Yun oh. Mantakin nyo, may, may suso pala dyan. Ba nangyayari dito sa ating taro? Misprayan ko. Ayan na pala yung ano, yung ating lettuce. Ang dami lettuce oh. Tumpok-tumpok. Hmm. Siyempre, spray na natin itong ano, ating pakwan at baka mamatay na naman. Buti na yung sigurado. Kaysa masayang pa. Yung pakwan natin kasama lettuce. Ayan, ginawa ko. Oh. Nilagyan ko ng tukod. At yumuyuko na siya. Ayan din ang ano, kamote. Nag-o-okay na oh. Buhay na siya, buhay na. Ayan. Ating kamote. Tapos yung beet. Ayan, yung ating beet. Malalaki na rin. Ang problema yung herbs natin oh. Dalawang kama, wala pa. Samantala yung kamote, okay na. Kala mo patay na eh. Yung pala aahon pa. Yung ating kinain ng usa. Dumadami na yung ano, dahon niya. Tapos ayan oh. Green bell pepper. At mag-spray tayo dito. Ayun oh, naisibol na oh. Medyo ano pa eh. Ito yung ating strawberry. Yan. Yan muna natin, dami ng bunga. Ito rin, lagyan natin yan. Yung mga, ayan oh, yung mga may puwang-puwang nilagyan ko na. Pinuno ko na.
Ito dito. Pagkatapos na ito, uy, ayan, tinanim ko. Punta tayo doon sa taas. Papakita ko lang yung, yung nagawa ko. Punutin natin to. Ay, sitaw yan, sitaw, sitaw. Tatlo, apat, lima, anim. Anim yung natira sitaw natin. Lettuce na ang kasunod, oh. Okay na. Baba na natin to. Para makita nyo yung aking pinaggagawa doon sa taas. Kuhanin ko lang yung ano, panghukay, pangkalaykay. Yung mismong kalaykay, nasira ko na naman, nabali yung handle. Kaya ito yung gagamitin nating pangkalaykay. Laki na ng ano niya, oh. Uy, naku po. Malago na. Kanyang hubak, kalabasa. Ito na yung gagawin nating pangkalaykay. At nadisgrasya natin yung kalaykay. Kaya tayo dun. Tingnan natin yung buto ng talong. Ayun na, nag-uugat na siya. Hmm. Ayun oh, kita oh. Malamang mga sa Lunes. Okay na yan. Uy! Lagi ko na da, nadidisgrasya to ah. Hindi ko na naman mapakan. Oops, iayos natin. Para dire-diretso doon pataas. Ito. Linisin lang. Ay! Marios. Didisgrasya. Dito ka, dito. Ito. Nalihis ng landas eh. So, ito na yung ating bagong ano. Mas maganda pa siya doon sa ano eh. Namatay na rin yata yung isa. Ito, oh, yung isa. Mukhang matutodas na rin. Oh, yung basura natin, hindi ko pa nalinis. Oh, kamusta ka? Ayan na yung ating isang upo. Tulungan ko kaya ano. Tanggalin ko na rin yung ano. Sus Mariosep, nasira ko yung dahon. Ayan oh. Sprayan natin. Ayan. Okay na. Ayan na. Mukhang dito tumuloy yung ating ano rito ah. Ay, ito. Nakalimutan ko na kung ano naman to eh. Ano nga ba yan? Chami. Chami, chami. Yan, gumaganda na yung ating ano.
Talong. Paano yung bagsak ng bulaklak na ano? Akasya pala yan. Itong isang to. Magandang bulaklak. Akasya daw. Akasya. Bo, may akasya pala dito eh. Ayan ang mga kabayan, no. Yan na yung nalinis ko. Ayan, <laughs> ang basura. Nasa kanal. Nilaglag ko sa bangbang. Pero ayusin pa natin yan. Ang laki niya, ano. Mustahin natin to. Si upo. Si cucumber. Yung sigarilyas natin, wala ah. Hindi ko naman alam kung ano to eh. Ito, ano to. Mahirap mag ano. Speculate. Oh. Ang tayog ng ating ano. Ano nga ba yan? Ampalaya. <laughs> O siya. Mag-umpisa na tayo maglinis dito.
A few minutes later.
Okay na po. Ito na. Whoos! Moriones. Bukas naman ulit. Ayan na yung nagawa ko. Kasama ko sa iyo. Tulungan ko niyo. Ayan o. Yan ang pupwestuhan natin ng talong. Tapos itong ito, ayan. Pwestuhan ng talong yan. Tapos yan naman, pupwestuhan ng ano, ating kalabasa. Diyan, diyan gagapang. Hiningal na naman po ang inyong lingkod. Ah, sa mga makakapanood, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa mga mapaparaan sa aming channel. Ayan, ang ating kalabasa. Ay, sprayan ko nga pala to. Sprayan ko ba to? O, huwag na. Ayan oh, may paru-paro. Yan ang problema natin eh. Ang paru-paro. Ay, kaya natin pang spray. Oy, na. Mabuhay ka, upo. Kailan kaya ulit susunod na uulan? Mahirap pag walang ulan eh. Tingnan nyo itong ano, itong ating maliit na kalabasa, oh. Para meron na siyang ano, bulaklak. Ayan oh. Spray natin. At baka madisgrasya. <clears throat> Ah, hiningal ako dun ah. Kakaiba tong ating pang spray eh. Amoy bubble gum. Hmm. Yan yung problema natin dyan, yung mga, mga ganito oh. Bukas na ulit. Ay bukas. Sabado pala bukas, walang pasok. Kaya ayan. Sa susunod na kabanata, sa Lunes pala yun, sa Lunes. Hmm. Ayun yung tinambak ko. Ayun yung basura. Yan. Medyo mahapay na rin yung mga puno dito. Oh. Pero mas maganda pwesto rito. At talaga maarawan siya.
Yan. Siyo naglinis nito. Yan. Ating kanal. Pero hindi pa tapos yan. Linisin pa rin natin yan. Tara. At baka tayo abutin na ng time eh. Yung gitna, hindi ko pa nga naayos eh. Oh. Yan oh. Pati itong gitna dito, hindi pa rin. Ang ganda nga ng ano niya eh, oh. Garden niya. Kasi yung kanya, binili niya yung ano eh. May sibol na. Hmm. Yung sa atin, nagsimula tayo sa buto. Kaya hanggang ngayon, ito pa lang yung mga malalaki natin. Ito, naudlot pa to eh. Yan lang muna mga kabayan ang video natin ngayon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!